Magandang tanghali po sa ating lahat, guys. Ako ay bumili ng aking pang-ulam pala at ako lang mag-isa sa bahay. Ari guys, oh. Red egg ang binili kong pang-ulam. Tapos may kamatis po doon. Tapos syempre hindi mawawala ang Milo kahit mainit ang panahon. Magmamilo si Batanguena Bisayang Vlogger, guys. Kasi hindi ako masaya eh pag walang <laughs> Milo. Pag ako'y kumakain, laging may kasama yan sa pagkain ko ang Milo. Ayan guys, maingay yung mga bata. Ayan pa yung school. Ako'y galing na po ng tindahan. Saan ang iyong gunting?
Gunting
Oh, walang panggupit ng Milo eh.
Saan?
Hindi ko mahanap. Ako'y iikot din eh guys at ako'y titingin na. Hey! Hey! Ako'y kukuha ng isang kamatis at ihalo ko din sa aking pang-ulam na itlog na pula. Gusto ko kasing hilaw na rin malutong. Ayan, pahingi ako ng isang bunga. Ayan po guys yung aking ulam. Isang kamatis tsaka isang itlog na red. At syempre, hindi mawawala si Milo. Ayan po yung aking ulam ng tanghalian guys. Alis dyan, Orange. Kinakaibot mo yan. Alis dyan. Orange ko. Ho. Alis! Ano? Eh! Talaga. Ito na po yung aking red egg tsaka kanin po guys. Siyempre, ang Milo. Eh, iniingay mo. Maingay. Eh. Milo pa rin sa mainit na panahon.
Aray ko. Ayan po. Kain po tayo. Sobrang init ng panahon guys, pero hindi mawala sa akin ang Milo. Kung magkakamay. Ang kamatis na hilaw. Ang lutong. Kain. Ah! Ayan po guys, naubos ko na po ang aking itlog, tsaka aking konting kanin ng Milo na lang. Bakit? Ay, kakain ka rin. Ah, Orange. Yan si Orange guys, ay napulot ko yan sa daan. Ako'y pumuntang parang at nangangahoy. Nakita ko yan, pinulot ko siya. Yan. Orange! Kahit mainit na sarap ng Milo. Ayan po, tapos na po akong kumain. Ang aking pusang makulit guys. Ayan yung aking ano, yung aking tanim na kamatis. Ako rin ang unang nakatikim sa kanyang bunga. Napakalutong niya guys. Hinihigop-higop ko pa yung ano, yung kape. Ayan, naubos ko na rin ang Milo. Ano, Oreo? Ah? Ah, si Oreo! Ay, ang aso na yan guys ay galing yan sa subdivision na ang may-ari nun ay mayaman. Yun, pinamana siya sa amin na mahirap. Kaya ngayon, mahirap na siya ngayon. <laughs> Ayan si Oreo. Galing sa angkan ng mayaman yan. Ngayon, napapunta sa angkan ng mahirap. Ayos naman na, Oreo. Kahit mahirap, love na love ka naman namin, ana. May tubig ikaw? Malaki na ito guys nung binigay sa amin. Galing ito sa subdivision na mayaman ng may-ari na rin guys sa aso na ari. Ayaw ng alagaan. Binigay sa amin. Gawa ng asawa ko na nagtatrabaho sa maintenance ng isang subdivision sa Lipa. Binigay siya sa amin. Ano? Kaya mahirap ka na ngayon, ano, Oreo? Hindi na siya mayaman, mahirap na siya. Pero na love na love ka na naman namin, ana. Walang tanghalian, umaga at hapunan lang. Kaya yan po guys, thank you, thank you po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel po. Sana wag po kayong magsawang manood. Please naman po, paki-share po at like at comment po ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.